Ay, dito sa taas, taas dito.
Dito muna tayo sa ano. Dito. Ah, magandang gabi po sa inyo. Yung nandito. Good evening. Mga ano pa lang to eh, no?
Repeater po.
Mm-mm.
Sa munisipyo.
Ayan. Baka ano. Pero ano bang kwento dito?
Dito, taas.
Meron.
Ay, ito meron talaga ito. Okay na po.
Ito.
Okay.
Good evening po. Kung may tao man po dito, pwede po ba kayo magparamdam? Ito kasi yung sinasabi.
Hindi po, okay na po.
Pwedeng pasukin to. Good evening po. Papasok. Kung may naninirahan po rito, pwede po ba magparamdam? Ah, hindi po ako nanggugulo. Gusto ko lang po i-explore to kung totoo na may nagpapakita dito. Ito kwarto din. May, may natutulog dito na.
Okay po eh. Bukas po eh.
Tao po ah. Tutuloy po ako. Pwede po kayo magparamdam kung nandito kayo. Ah, uh, explore lang po ako. Hindi natin ang ano. Saan ba madalas magpakita?
Itim po.
Saan ba madalas?
Dito.
Dito, saan saan lumilipat?
Dito lang. Lagi sa, sa amin.
Paramdam po kayo ah.
Sa amin. Nagkagaya siya ng mukha.
Ha?
Nagkagaya ng mukha.
Anong kagaya? Ah, mag-explore lang po ako. Nandito ka.
Dito ako nagtaka, biglang may gumaya ng boses ko na hindi naman ako nagsasalita. Doon na lang sa lamesa para sure. Doon na lang sa lamesa para sure.
Patay ko na siya.
Ha?
Patay na ito dito.
Hindi, ganun talaga yan. Pag, pag umilaw yan, ibig sabihin nandyan siya. Ako nandito ka, pwede, pwede mo bang pagalawin yung... Ayan. Ay, sorry.
Oh. Nalat eh. Wala wala sa mga.
Kung nandito ka, pwede mong pailawin yung bolang yan. Sige, magparamdam ka. Pailawin mo lang yung bolang yan. Pwede ba? Pailawin mo yung bola. Ah, gusto ko lang po mag-explore. Kung nandito ka, kung bakit ka pa nanggagambala. Pailawin mo lang yung bola. Pala itong C R.
Cute.
Ito itong C R. Pero may nararamdaman ako.
Nilalim ko na ito kasi.
May nararamdaman ako.
Sa amin na mga, ano, kay kay kaibigan siya, hindi siya ano, yung ano ba, sa amin, wala niya mga sakit.
Ah,
Dati dito sa amin wala mga sakit.
kung nandito ka, huwag ka lang mananakit sa mga tao dito ha. Kasi, mababait naman ang mga nandito. Maano siya? Ayan. Pwede mong pailawin yung bola kung nandito ka.
Yung aso ko dun baka lumabas.
Pwede.
Ayan. Baka masakit siya. Hindi, hindi siya nangangagat.
Hindi, mga ganun.
Ah, sige, mag-aantay ako ng ilang minuto para mapa ilaw mo yung bolang yan.
Halika, Ate Umay. Oh, ganda naman ng bahay. Ha?
Oo naman.
Ba naman ha?
Ay, ang ganda mo rito ngayon ah.
Dito wala siya.
Kaya dito dito. Nung ano, nung April.
Nandito siya kaso nga lang hindi siya nagpaparamdam.
Two years.
Ay, ito sa taas.
Ramdam.
Ba't di mo lang kinuha yan, no? Labay kasi yan eh. Diyos ko, nalaman mo na.
Paano ito buksan? Ikaw nga magbukas.
Taas na.
Oh, may taas. May taas din pala.
Tao po. Ay, ang kwarto niya. Anong kwento dito?
Yung ano sa kabila kasi itim. Tapos ay puti sa amin itim. Duwende raw.
Pag duwende, mabait naman sila eh. Hindi naman sila mananakit.
Buksan mo? Kwarto.
Wow, ah, tuluyan pa. Tingnan mo.
Wala lang tao dito kasi.
Ah, walang tao dito?
Wala eh, si Dodoy lang lagi dyan yung mag-asawa. Eh, wala naman sila dito. Pag nagbakasyon sila dito.
Pwede ba kayo magparamdam?
Oo, ano? Pwede ba?
Sa bolang yan, galawin nyo lang yan, iilaw yan.
May phone yan yan, kaya tinatabi ko kasi na ano sa mukha.
Kung may duwende, kung may duwende ba rito, white lady, black lady, pwede nyo bang pagalawin yung ilaw yan?
Nag-ano.
Iilaw yan.
Oo nga eh. Dito masarap ate. Tingnan mo.
Ikaw nga kita mo eh. Wala na sa baba. Laban na laban.
Martes, Martes ngayon, dapat legit yan eh.
Wala. Eh, siguro siya eh.
Hmm.
Maala siya Biyernes.
Wala, wala.
Hindi, ano talaga, nandito, nandito siya, nandito sila, kaso nga lang, hindi sila nagpaparamdam.
Wala na dito ate.
Ano ang pinagkakakaan?
Tahimik lang sila, hindi naman sila ano eh.
Nananakit.
Hindi.
Siguro, no? Ay, layo ng problema.
Siya rin dyan. Siya.
Buti nga ngayon, pero hindi naman sila
Pero doon sa taas, hindi na kaya.
Hindi, pupunta kami doon sa dito.
Kasi, talaga nandito sila.
Kasi kanina nung pag nilagay niya yung ano yung bola, nilagay niya muna sa option. Pero mga
Pero may pamahal.
mga ganun yung ano.
May ilaw to eh, oh. Hawakan mo nga, iilaw eh.
Ayun yung ganyan kanina. Sa option niya, ilagay. Tapos pag doon niya sa sa option.
Sino dito? Ikaw, ikaw na dito.
Hindi.
Sa bahay nito, no? Sa bahay namin isa.
Ay,
Yung sa may kubo dati, yung dating kubo.
Sa amin din yan. Sa bahay.
Yung kubo dati?
Yan yan ba?
Oo.
Oo, yan yung pinagawa namin kay
Oo, yung dati.
Hindi ka natatakot sa mag-isa dito? Kwarto lang ngayon doon.
Ano, yung kubo dati namin din.
Ah.
Tinapon yung pagkain niya dyan sa mga yung pat. Yung man, wala tayong ginagawa eh. Pagpasok na dito no. Kaya mo, kaibigan mo natin yung parang hihingi niya.
wala kasi, hindi tinaglan.
Hindi naman yan sila nakakatakot.
Oo. Daan tayo doon.
Mayroon doon.
Mamaya, bakit papunta D O T C.
Oo, oh, di ba?
Dito tayo, dito tayo, ano.
Doon, doon. Sumilikod doon.
May tao na.
Ayun.
Ako, Diyos mio. Yan, natatakot ako doon. Kasi ito sa wala.
Saan? Sa banda.
Yun, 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 yung bahay na green na yan.
P C nga.
Ay, oh, galing ako dyan. Kaya nga babalikan ko.
Paakyat.
Sa may likod. Sa may likod yan.
Kaya ngayon babalikan niya. Naggaling na kami dito yung dumi nung nakaraan.
Ah, wala lang ako, umaga lang kasi, hapon lang kasi noon eh. Kaya nga ako bumalik kasi ah.
Umaakyat siya doon kila Bukyo, di ba? Wala dyan. Aakyat siya doon kila Bukyo. Tapos nagagaya siya ng ibang mukha.
Yung nangyari, yung gumagawa na ito. Tapos sabi sa akin, dito, ano ko na, hindi kanina po yung nakatira sa inyo.
Diyan talaga. Natakot na ako dyan.
Hindi ka tayo dyan sa tapat ng ano, yung bahay na yan. Hindi nakatapat.
Hmm? Ano ka pa?
Pailaw. Eh, hindi pa pala si Marvin. Eh, ayun, yung tayo din. Yung pala, wala na, binaba ko na talaga. Tapos pumunta kami doon.
Pinasok ko yan sa loob eh. Talagang meron. Ay, ba ng taas?
Saan?
Sa taas.
Oo, oh, yun sa O T C.
Ah, doon sa D O T C. Diyan, doon talaga meron. At saka dyan.
Diyan meron.
Tsaka dito, iba pala dito.
Iba pala, iba pala yung doon.
Iba yan dyan.
May
Sino yung nakatira doon sa bahay niyo?
Iba yan dyan.
nagkaya kinuha.
Wala, walang tao dyan.
Sino dati naka?
Sige. Ah.
Sila Biling.
Everything.
Si Biling? Si Biling.
Wala na. Doon sa may, ano eh, doon sila sa...
Kikiusap lang po ako kung nandito kayo ha, huwag kayo mananakit. Bali, bantayan nyo na lang po ang nandito.
Kasama yan sila doon nanonood.
Kasi mabait naman po sila. Maraming salamat.